Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pinakahuling inilabas na balita patungkol sa natamong injury ni Chet Holmgren. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron pa nga na pong ilalakas ngayon ang Los Angeles Lakers. Kasunod lamang nga po mga katrops ng pagtatapos ng laro ng OKC Thunder at Golden State Warriors ngayong araw, ay inanunsyo na nga po na nabali ang kanang balakang ni Chet Holmgren matapos hindi maging maganda ang kanyang pagbagsak kasunod ng pagsabay niya sa ginawang pagsalaksak ni Andrew Wiggins sa ilalim ng basket sa first quarter. At dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na mawawala at hindi ito makakapaglaro sa lineup ng OKC Thunder ng at least 8 to 10 weeks na aabutin ng mahigit sa 2.5 buwan. Ibig sabihin, tuluyan na nga po itong out ngayong 2024 at expected nga po na sa 2025 na ito makakabalik. Kaya grabe nga po ang paninisi ngayon ng mga fans kay Andrew Wiggins dahil sa ginawa nito kay Holmgren. Sa katunayan, puro mga pambabatikos nga pong inabot ni Wiggins mula sa OKC. Ngunit banat rin naman nga po ng mga fans ng GSW, hindi rin naman nga na po kasalanan ng kanilang player bakit payat at mahina ang buto ni Holmgren. Pangalawang beses na rin naman nga na po ito na nagtatamo ng injury dahil sa kahinaan ng kanyang buto na inumpisahan nung makalaban niya si LeBron James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron pa nga na pong ilalakas ngayon ang Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, nananatili pa rin nga pong undefeated ngayon ang Lakers sa loob ng kanilang home court sa kanilang record dito na 5 wins at 0 losses. Kaya isang magandang senyales nga po ito na meron talaga silang ibubuga, lalo pat nagawa nga po ng kanilang team na manalo sa unang pagkakataon na wala si Anthony Davis matapos itong magtamo ng injury sa kanyang mata. At isa nga po sa mga rason ng kanilang pagkapanalo ay ang paglagay nila kay Cam Reddish sa kanilang starting 5 dahil simula nga po nang gawin nila ito ay hindi pa nga po sila natatalo since mas humihigpit pa nga po dito ang kanilang depensa, hindi kagaya sa kanilang mga nakalipas na laban. Ngunit ayon nga po sa isang NBA analyst, hirap pa rin nga po talaga ang Lakers na matalo ang ilang mahihinang team sa Eastern at Western Conference. Kaya naniniwala nga po ang isang NBA analyst na sinisimula na nga po ng Lakers ang pag-trade sa ilan sa kanilang mga manlalaro, katulad na lamang ng kanilang tatlong point guard na sina Jalen Hood-Schifino, D'Angelo Russell at si Gabe Vincent na pare-parehong inconsistent ang ipinapakita pa ring laro. Yes, gagamitin nga po nilang tatlong ito bilang trade assets para makakuha sila either ng bagong superstar o bagong mas mapagkakatiwala na point guard sa trade market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.